Yan nga guys, ano ang uh, gagawin natin ngayon. Itong baril na to ay dinala dito. Ito naman ay ano, pumuputok. Kaya lang ang problema dito ay ang lakas ng blowback. Ito nga pala ay ano, gawa ng M M B Sky Hawk. Upon testing guys, uh, meron siyang singaw dito sa parting to. Tapos meron din siyang singaw dito sa pinakang transfer port. At saka dito sa may taas, yung pinaglalagyan natin ng bala. Umpisa na natin yung pagkalas guys. Dito ay kukuha lang ako ng allen wrench kasi alin yung nakakabit sa kanyang tornilyo. Ayan, kakalasin ko muna. Kuha lang din tayo ng lagayan para hindi magkahiwalay yung mga piyesang tatanggalin natin. At uh, pwede na natin yang hugutin sa kanyang pinakang kulata. Alisin lang natin to at uh, itatabi natin. Upon inspection guys, ito ko agad ang una kong napansin. Parang medyo maluwag itong kanyang housing ng ano, bolt. Ayan o, umuuga. Isang dahilan niya kung ba't merong sumisingaw dyan sa pinakang transfer port. Yung dito naman sa taas, ang dapat palitan dyan ay yung o-ring nitong ano, uh, pellet pusher. Ayan. Para mapalitan niya, kailangan natin kalasin to. Meron yan ditong dalawang tornilyo sa may ibabaw at yung isang tornilyo dito sa ilalim. Gamit lang tayo ng screw at uh, umpisa na natin magbaklas. Ayan guys, so tignan nyo. Kung makikita nyo dito guys, gamit lang eh yung dulo ng screw, kinakamay ko lang na ano, talagang maluwag yung kanyang mga screw kaya naglilig siya dun sa transfer port. Pag nalawagan na natin yung tornilyo doon sa ibabaw, ito namang tornilyo sa ilalim ang ating tatanggalin. Kahit di nyo naman totally tanggalin yan, kailangan lang mapaatras para mahugot yung pinakang lock dun sa ibabaw. Pagkatapos nun guys, pwede na nating iangat tong ano na to, pinakang housing ng bolt. At ayan na nga guys, so nakaangat na siya. Sunod naman guys ay uh, tatanggalin natin to, yung pinakang tornilyo ng bolt niya.
para maiikot natin yung pinakang housing. Kasi naka-thread yan dyan sa may sleeve o pinakang housing ng ating barrel. Ayan, ikot-ikutin lang natin yan hanggang sa matanggal siya dyan. Ito nga pala guys ay ano, may karga pa tong C O two. Pero binaklas ko na nang hindi ko tinatanggal yung C O two kasi alam ko naman na lagpas na to dun sa pinakang firing pin niya. Labasan ng hangin kaya safe tong kalasin. Pero kung hindi kayo sigurado guys sa mga babaklasin nyo, mas magandang tanggalin nyo na yung karga para mas safe kayo. At ayan nga guys, oh, natanggal ko na yung pinakang ibabaw niya. Sunod naman guys, eh, ano, palalabasin natin yung pinakang pellet pusher niya. Ayan, ah, ginamitan ko ng screw at ah, inintig ko ng konti para umatras siya. Kailangan nating mapalabas yan para makuha natin yung pellet pusher at ah, mapalitan natin ng mga o-ring na kailangan palitan. Ayan na, nakalas ko na siya guys. Ganito na yung naging itsura ng o-ring niya, kaya kailangan na talaga natin tong palitan. Kailangan na nga natin kalasin tong mga o-ring na to at uh, hanapan natin ng pwedeng kapalit para mapalitan na natin ng bago. Yan na guys, nakalas ko na yung o-ring. Hahanap na tayo ng kapalit nito. Kapag nakahanap na tayo ng o-ring na pamalit, ay ikabit na natin dito sa pinakang pellet pusher niya. At isaksak siya natin do sa ano, pinakang housing niya. Tignan natin kung maganda ang uh, pinakang fitting niya. Kailangan kasi to ano, medyo medyo maganit siya ng konti ipasok para kumbaga yung hangin o yung C O two ay hindi lalabas dito sa likod. Diretso siya dun sa unahan, papunta siya sa pinakang barrel. Ayan, naikabit ko na siya at sa tingin ko naman eh okay na yung pagkakapit niya. Tignan naman natin yung iba pang parts kung alin ang dapat pang ayusin o ano pa ang dapat na palitan. Yung sa singaw naman niya dito sa may parting dulo na to, uh, naglagay ako ng o-ring dito sa may pinakang barrel niya para mawala yung singaw na yan. Pagtapos nun ay pwede na nating ikabit tong pinakang housing ng bolt niya para makita natin kung maganda yung magiging lapat ng o-ring. Ayan, medyo maganda siguro yung lapat nito kasi medyo maganit ng pihitin.
Bale, itatapat lang natin yung butas niya doon sa ilalim, doon sa may transfer port. At pwede na natin yung tornilyuhan. At ayan na, magkatapat na yung butas ng transfer port papunta doon sa taas ng barrel. Pero bago ko yan tornilyuhan ay lalagyan ko muna siya ng o-ring para masigurado tayo na wala siyang singaw mamaya. Ayan yung o-ring at uh, ipapasok lang natin yan doon sa pinakang loob bago natin ikabit yung ibabaw. Ihigpitan lang natin itong uh, dalawang tornilyo na to. Tapos ay ikakabit natin yung nasa hulihan na pinakantakip para maitornilyo naman natin yung, yung nasa ilalim. Medyo itutulak nyo ng bahagya yung isang takip dyan kasi yan yung tumutulak dun sa pinakang spring ng hammer. Kaya nakalaban yan dyan sa tornilyo na yan. Didiin nyo lang ng konti habang iniikot nyo yung tornilyo para lapat siya kapag ka humigpit. At uh, higpitan nyo lang ng maganda para hindi siya lumuwag habang ginagamit. Pagkatapos naman yan ay ikabit na natin tong pinakang bolt niya para mamaya ay makapag-testing tayo kung okay ba yung ating ginawa at uh, wala na bang blowback. At yan na nga guys, ano, naikabit ko na siya sa kanyang kulata. Ikasa natin tong baril at mas maganda kung kumuha tayo ng tissue, ilagay natin dito sa ibabaw na to para makita natin kung talagang wala na siyang singaw. At yan nga guys, nakita nyo naman, hindi tumalsik yung tissue, ibig sabihin wala siyang singaw. Testing lang ulit natin guys para makita naman natin yung labas ng hangin niya sa harap kung malakas. At yan nga guys, ano, hanggang dito na nga lang tong ating video. Sana naman ay kung nagustuhan mo ay mag-subscribe pa sa aking channel at hit mo yung notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Salamat!